Handa raw si Vice President Sara Duterte na magtrabaho kahit piso o walang budget na ibigay ang Kamara sa Office of the Vice President. Muli namang giniit ng bise na ginagamit lamang ng mga kongresista ang issue sa confidential funds para patalsikin siya sa pwesto. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Narinig din namin na merong defunding, i-defund daw ang Office of the Vice President na magtrabaho kahit walang budget.
Kahit hindi mabigyan ng pondo para sa susunod na taon, handa pa rin daw si Vice President Sara Duterte na magtrabaho para sa bansa.
Alam naman namin na kaparte yan ng pag-atake.
Yan ang iginiit ng pangalawang Pangulo sa Part 3 ng kanyang panayam na inilabas ng Office of the Vice President.
Kaya kami, tutuloy-tuloy lang din kami sa kailangan namin gawin para sa bayan.
Sa gitna yan ng mga bali-balitang tatanggalan daw ng Kamara ng budget ang OVP o gagawing piso lang daw ang pondo ng tanggapan.
Handa kami, handa ako sa Office of the Vice President na magtrabaho kahit walang budget. Maliit lang yung opisina namin, maliit lang yung operations namin, kaya kayang-kaya namin na magtrabaho kahit walang budget.
Nanindigan din ng bise na walang mali sa paggamit noon ng confidential funds. Ginagamit lang daw ang issue para sa planong pagpapatalsik sa kanya sa pwesto.
Unang-una, walang misuse ng confidential funds, walang misuse ng funds ng Department of Education. Kaya ngayon, ay pinipilit nilang gawan ng basihan yung mga sinasabi nila na impeachment sa akin.
Iginiit niyang sinisiraan lang siya ng mga kongresista.
Nagkwento sa akin ng isang congressman. Sabi niya, lumapit daw sa kanya si Congressman Co at sinabihan siya na tatanggalin namin ang confidential funds ni Inday Sara. Hindi ba siya magagalit? Ang sagot naman sa kanya nung kaibigan ko na congressman, alam mo, si Inday Sara, walang pakialam sa pera yan. Magtatrabaho yan kahit anong budget.
Gumalaw din daw ang Makabayan Bloc para harangin ang confidential funds. Una nang inakusahan ni VP Sara sina House Speaker Martin Romualdez at House Committee on Appropriations Chairperson Zaldy Co na may hawak o kumukontrol umano sa pondo ng bayan. May bagong patutsada rin ang bise sa ginagawang pagdinig ng Kamara tungkol sa budget ng kanyang opisina.
Meron na silang nakahanda na script na binabasa.
Pero belta ni Congressman Co, kung meron man daw scripted, yan daw ang mga binabasang sagot ni VP Sara sa bawat tanong ng mga kongresista.
Siya po ang scripted, siya po ang budol, peke po, dahil nakita niyo naman may binabasa siya. Pinaral niya na meron siyang mga kakampi na nag-abogado sa kanya, nandun na. Si minute, si minute, di ba? Ibig sabihin, ayaw niya talagang sumagot sa confidential fund dahil hindi niya kayang ipaliwanag. Kasi ninakaw niya yung pera. Ang tanong dyan, isauli niya dapat yung pera.
Dalawang beses nang ipinagpaliban ng Kamara ang pag-aproba sa panukalang pondo ng OVP.
Hindi mo siya pwedeng pagkatiwalaan. So dapat yung pera pang ayuda, pera pang tulong sa taong bayan, ibigay sa agency for check and balance. Siya po ang namumulitika. So talagang binubudol tayo araw-araw.
Pero ayon kay Senator Bato de la Rosa, na kaalyado ni VP Sara, posibleng magkatensyon ang Senado at Kamara kung babawasan ng malaki ang budget ng OVP. Pagdating naman sa umano'y impeachment laban kay VP Sara, para kay Davao del Norte 1st District Representative Pantaleon Alvarez, maituturing na political suicide para sa Administrasyong Marcos at sa buong bansa ang usap-usapang pagpapatalsik sa bise.
Nagko-cooperate kami doon.
Posible umano itong maging mitya na pairalin ng militar ang kanilang constitutional obligation tulad ng nangyari noong 1986 EDSA Revolution. Una nang itinanggi ng Makabayan Bloc na meron silang itinutulak na impeachment complaint laban kay VP Sara.
Wala akong kinalaman doon sa mga observations ng
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.